Isa pong magandang magandang umaga sa inyong lahat, mga kaibigan. Ayan, pagkatapos pong magwalis ng inyong Lola Inday, naghanap po tayo ng masarap na agahan. Ayan po, kamuting nilaga. Siyempre, ang pinakamasarap sa lahat na agahan natin at almusal ay walang iba kundi ang salita ng ating Panginoon. Yan po ay pagkain ng ating kaluluwa at ito naman po ang pagkain ng ating pisikal na katawan. Kailangan din po nating pakainin ang ating mga pisikal na katawan upang sa ganon maging malakas po tayo. Ayan, ang lalaki po ng kamote. Hindi naman po natin yan uubusin lahat, mga kaibigan. Meron pa doon. At bahala na yung mga miyembro ng pamilya kung kakain sila ng kamote. Pero kumakain naman talaga sila lahat. Wala pong maarte sa bahay na to. Basta pagkain po na mula sa ating Panginoon ay kakainin po nila. Hindi na uso ngayon ang paarte-arte sa buhay. Dahil baka dumating yung punto na kahit balat ng kamote ay kakainin na natin kapag wala na tayong makain. Eh, salamat nga sa Panginoon kung may kamote pa sa panahon na yon. Dahil kapag pinahintulutan ng Diyos ang digmaan sa ating bansa, talaga pong lahat ng nakatira sa syudad ay talaga pong mahihirapan. Sa panahon ng digmaan, hindi na uso ang pera. Dahil kahit may pera ka, kung wala ka namang mabibili, eh paano na, hindi po ba? Kaya mga kaibigan, salamat sa Diyos sa umagang ito dahil tayo po ay muling nagising. Salamat sa kamote, salamat sa biyaya ng buhay. Ayan po, meron po tayong star margarine dito. Ayan. Yan po ang katerno ng kamote. Pero mas masarap pa rin yung kinayod niyog with kamote, hindi po ba? Sanay na sanay po tayo mga taga-probinsya na kumain ng nilagang kamote at kinayod na niyog. Yan, mainit-init pa mga kaibigan. Lagyan natin ng star margarine para sumarap. Tikman muna natin. Masarap po. Kaso mainit.
Ang sarap po nito kapag may kinayod na niyog. Tapos meron po akong ano doon, nilagang malunggay. Ang iinumin po natin ay nilagang malunggay. Alam niyo po, pag umiinom ako ng nilagang malunggay, naliligo po ko sa ano, pawis. Mainit po kasi yan sa katawan ang malunggay, kaya ayan po ang magandang pangpalabas ng mga toxic sa katawan at tawag dito, pangpababa ng ano, pangpanormal ng blood sugar. Kaya mga kaibigan, kung gusto nyo pong humaba-haba pa ang buhay, iwasan na po nating uminom ng kape. Lalo na po yung mga 3 in 1. Napakalaki po ng sugar yan na pumapasok sa katawan natin. Pero yung mga nilagang dahon ng guyabano, lalo na yung nilagang dahon ng malunggay, the best po yan. Kain tayo mga kaibigan. Mas gusto ko na po yung mga ganitong pagkain kaysa mga kanin. Ano din po ito? Matamis din po ito, pero mas okay na po ito. Lalo na kung hindi naman araw-araw, di po ba? Eh, yung kanin po, matamis po yan eh. Ayan po yung kinakain natin araw-araw, kaya kadalasan po ng mga diabetic eh, pag maraming kanin na kinakain, lalo pong tumataas ang sugar. Kaya doon po sa mga diabetic, pag hindi po talaga maiwasan na hindi makakain ng maraming kanin, <clears throat> dapat po wino-workout natin. Magpapawis. At dapat after po ng meal, 3 hours bago matulog. Kasi Malakas po magpataas ng blood sugar yung pagkatapos kumain matutulog agad. Eh, baka po diretso na yung tulog, wala nang gisingan, mga kaibigan. Kaya ingat po sa pagkain ng maraming kanin at disiplinahin din po ang sarili na huwag pong matulog agad pagkatapos kumain. Hindi po talaga maiwasan minsan na parang napapasarap po yung kain natin, kaya kailangan po i-workout natin, magpapawis po tayo. <clears throat> Marami pong paraan para pawisan tayo, kaya okay lang yon kung wino-workout po natin yung ating mga kinain kapag sumusobra. Kaya mga kaibigan, ingat-ingat po tayo sa ating mga kinakain. Alam naman po natin na ang lahat po ng sobra ay masama, ano po. Kaya alalay lang mga kaibigan kasi wala naman tayong kailangang ipagmadali maliban doon sa mga may trabaho. Pero pag yung nasa loob lang ng bahay, kailangan na kalma lang. Yung tamang proseso lang ng kain, ng galaw, lalo na po sa ating mga iniisip at sinasabi o laman ng ating puso. Hindi po lamang yung physical na katawan natin ang kailangang ayusin o alagaan, higit sa lahat po ang ating spiritual na buhay. Kailangan po manatili yung pagiging tama ng ating buhay sa harapan ng ating Panginoon. At nawa po ang bawat isa ay patuloy na nagbabasa ng salita ng ating Panginoon, no matter what, ano man ang sitwasyon ng buhay, gaano man kadami ang mga pagsubok, manatili po tayo sa salita ng ating Diyos. At higit sa lahat, lagi po nating ipaayos sa Panginoon ang ating relasyon sa Kanya. At sa bawat salita ng Diyos na ating binabasa at ibinabahagi sa iba, makita muna ito ng una sa ating mga buhay. Kaya nga po tayo ang binibigyan ng salita ng Diyos sa bawat araw, bawat bukas natin ng Biblia. Dahil yan po ang mensahe ng Panginoon sa atin, hindi po para una sa iba, kundi para muna sa atin. Ayan, hanggang dito na lang mga kaibigan. Itutuloy ko po itong aking almusal. Pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon. Amen.